So, paano ba tayo magbayad ng ating bill sa kuryente gamit po ang GCash account natin, no? So, sa video ito mga lalabs, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano po tayo makapagbayad. Okay, so una po, dapat po ay meron pong laman yung GCash wallet natin para po makapagbayad tayo. Okay, so nandito tayo sa pinaka-dashboard ng ating GCash account. Dito po, punta lang po kayo sa bills. Ayan, click natin si bills. Ayan, pag-click natin yan, okay, so dito po, hanapin nyo lang po si electric utilities. Ayan, click natin to. Okay, so pasensya na po sa ingay. Ma maingay po ang ating aso sa kapitbahay. Okay, so dito po, depende po sa inyo kung saang uh, lugar po kayo. Halimbawa, Batilik, kung Batangas, kung uh, ano. Halimbawa, nasa Bohol kayo, so kayo na po bahala maghanap dito, no, kung ano po yung ano ng kuryente ninyo. Halimbawa, Cotelco, Davao Light, Meralco, ayan, kayo na po bahala dyan. So, sa akin po, halimbawa sa akin ay uh, Batilik, kasi nandito po ako. Taga Davao po ako, pero nandito po ako ngayon sa Batangas. Okay, so dito Batilik one tayo, halimbawa dito. So dito ilalagay lang po natin yung exact amount. Makikita nyo naman po doon sa resibo ninyo yung kung magkano babayaran ninyo. So halimbawa dito sa akin, halimbawa lang naman to, no? O kasi dito, halimbawa ganyan. Okay. Dagdagan natin ng konti. Okay. So, dito account number, makikita nyo din yan sa resibo ninyo. So, hanapin nyo yung account number dyan. Siguraduhin nyo po na, na hindi po, wala pong mali. Kahit isang number dapat, uh, walang mali, no? So, siguraduhin nyo tama lahat ang mailagay nyo dito. Okay, so halimbawa ay, sa akin ay, halimbawa lang naman. Okay? Okay. Tapos, ito naman sa account number, kung ano po yung naka, nakalagay na pangalan doon sa resibo. Okay? Halimbawa, lagay natin yung pangalan natin. Okay. Okay. Jose Rizal. Okay, nadamay pa si Jose Rizal. <laughs> Okay, so dito naman sa email address, optional po. Depende sa inyo, maglagay kayo. Hindi. Pagkatapos po sa baba, pwede ninyong i-check to. Pwedeng hindi rin naman, no? Ito ay ginger bill. Okay, so pagkatapos mag-next na kayo. Okay, so nga pala, sa mga bago lang po naligaw sa channel ko, baka naman, pwede maglumisin nyo dyan, baka pwedeng paki-like, paki-subscribe. Okay, so dito pwede na tayo mag-next. Ayan, next tayo. Okay, so pag next niyo, ito po yung kasunod na makikita niyo. Confirm nyo lang yan. Confirm niyo pagkatapos po ay uh, makikita nyo na ito, pinaka-resibo yan. So, pwede nyo i-screenshot. Huwag nyo po kakalimutan na i-screenshot yan. Paalala lang po ha, magbabayad po kayo dito sa GCash before the due date. Huwag po kayo magbayad dito na lampas na sa due date ninyo, baka hindi siya ma-credit. Okay? So paalala, magbabayad po kayo sa GCash kung hindi pa due date. Pag due date na po, lampas na po sa due date, mas maganda po na magbayad na kayo mismo doon sa opisina ng inyong, uh, kung saan kayo, saan banda ang ano ninyo, kuryente ninyo, ano? Halimbawa saan Batilik, kung due date na, lampas na sa due date sa akin, doon ako magbabayad sa Batilik. Mismo sa opisina, mismo, no? So, klaro. So, hanggang dito na lang po. Sana po nakatulong sa inyo. You're welcome.